Pauwi na kami ni Ria papuntang Banana Hills. Ayan si Ria, nauuna. Sarado na yung shop namin. Alas, ay alas, alas diyes na, pasado. Alas diyes pasado na. Tahimik na dito. Wala nang tao. Pagka umaga, maraming tao dito kasi ayan, basketball court ito. Ang tahimik na ng lugar na to eh. Sa amin ganito ang dami pang bata. Dito wala nang mga bata.
Susi.
Siyempre pupunta ako dito, may susi.
Nakalimutan mo.
Ay, hindi ako makalimutin. Alam niyo, wala kaming tubig dito kanina. Dumating ang tubig alas otso na. Ang dilim. Hindi pinailaw ni Ria yung ilaw sa terrace. Be, ang susi ah.
Kunin nila ko dito dalawa.
Mm. Ayan, dito na kami. Magluluto ako ng manok. Tingnan nyo yung balat oh. Ang dami kong nakuha. Itatapon ko yan. Hinuhugasan ko muna. Tinanggalan ko siya ng balat. Ayan oh. Masyado mataba.
At ito na yung ating manok. Ayan o, tinatanggalan ko siya ng tubig. Ang daming tubig niya. Tatanggalin ko yan. Tapos, ito lang ang ihahalo ko niyan dahil lalagyan ko siya ng tomato sauce dahil yun lang ang ingredients namin dito. Ihalo ko sana to sa menudo. Ayaw naman ni Ria ng menudo. Maarte masyado. Ayan, nilagyan ko na dito ng halaman. Gustong gusto ko to. Bibili na lang ako ng bulaklak para lagay dyan. Alas sais ng umaga. Ayan. Medyo naprito na to. Igilid natin. Ilagay ako ng mantika kasi wala na siyang mantika na galing sa manok. Kunting-kunti na lang. Ihalo na natin itong lagyan na natin. Ay, nilagyan ko na ito ng asin. Saka, lagyan natin ng tubig. Ilagay na rin natin yung tomato sauce. Ayan, nilagyan ko na siya ng paminta. Ito, medyo may sabaw na luto kasi mamaya iinitin pa to tanghali. Para tanghali ito. Para di na ako magluluto dun sa shop. Nahirapan ako. Pag may mga bumibili. Ito na yung ating niluluto.
Wala kaming itlog dito. Gusto ko sana lagyan ng itlog kasi itlog sa akin. Kaso walang itlog. Nakalimutan magdala. Lapit na yan maluto. Palambutin lang natin ang patatas. Tapos, okay na yan kasi iinitin pa ito mamaya. Ayan, luto na siya. Ganyan lang kadali.